IvyvLacsina, spotted na nakikipicture sa mga fans. Kahit ito ay silaw na silaw na dahil sa tindi ng sikat ng araw, ay hindi ito inaano ang sikat ng araw. Talaga nagpapapicture pa siya sa mga fans. Ganyan kabait ang isang IvyvLacsina, walang pakialam sa sikat ng araw, basta mapagbigyan lang niya ang mga fans na makapagpa-picture sa kanya. Wow naman, ang bait-bait talaga ng ating IvyvLacsina. Tuloy-tuloy mo lang yan, IvyvLacsina ha. Huwag na huwag kang magbabago para lahat ng nagmamahal sa'yo ay hindi magbabago din. Good luck sa game nyo!